Ito yung matagal na pinananawagan ng ating ika nga agriculture sector na itaas yung taripa ano ho, sa imported rice o at least ibalik sa 35%.
Yes.
At meron ding mga panawagan na kung hindi man ipatigil yung importation o at least kontrolin ng mas maganda yung pagpasok ng imported rice. So may mga recommendation na po ngayon ng DA at hopefully mapag-usapan ito ng gabinete na kasama ni Pangulo diyan sa India. Ano muna ang reaction po ninyo dito bilang ika nga, isa sa pinakamalaking samahan ng ating mga magsasaka at mga sektor ng agrikultura sa SINAG?
Yeah, Manong Ray, nagkaroon tayo ng meeting with yung DEP, no? Yung dating, yung NEDA, no? And of course, ang Department of Agriculture last week, no? Last Wednesday. And in-explain natin sa kanila na dapat yung presentation sa presidente is tama, no? Kasi mukhang hindi masyadong pinapaalam sa presidente yung situation. Yung international price kasi ng bigas, yung last year June na nasa $620 per metric tons. Ngayon nasa $358 per metric tons na lang yung 5% broken, yung pinakamurang 5% broken. No? So ang laki ng binaba. And ang problema nito is yung landed cost ngayon with 15% tariff, eh, nasa 25 pesos ang landed.
Mhm.
So kung yun ang presyo ng imported na 5%, ibig sabihin nun, yung itong miller or ma-deliver sa kanila yung bigas, dapat equivalent to 15 pesos na palay. No? So yung palay, kung yung traders kumuha sa magsasaka, ang mangyayari niyan is less 3 pesos yan, yung fresh harvest.
Mhm.
O nasa 12 pesos. So kung yung basa, ang drying nasa 2 pesos. So 9 to 10 pesos ang mangyayari dahil yun ang magiging presyo ng magsasaka, yung pagkuha sa magsasaka. Kaya luging-lugi yung magsasaka. Kaya ang sinasabi natin, dapat ibalik yung tariff, no, sa 35% tariff dahil pag-compute natin, yung presyo around 30 pesos landed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hindi masyadong problema sa consumer. At yung sa farmers naman, yung 30 pesos na presyo na equivalent to around 19 pesos yung palay.
Okay.
So yung buying price ng palay, kung nasa 17 pesos ang bili sa magsasaka, hindi nalugi yung magsasaka. At least may konting kita.
Alright.
Yun ang inaano natin para at least yung mga traders bumili ng mas mataas na palay.
So, kapag ito po ay tinaas, pero ang pagkakaintindi ko kasi ano po, Chairman So, although itataas ang taripa, I think it will be done gradually. Parang sa mga una kong panayam sa Department of Agriculture, itataas nila pero it will be done gradually, hindi kagad 35%. Kung ganito ang gagawin, ano magiging epekto nito kung gradual? May hahabol ba yung kita para sa ating mga magsasaka?
Mahihirapan, no? Mahihirapan kasi yung computation natin na 35% tariff, eh, ano pa lang, yung pagbili ng miller, pwedeng sa mga traders, no? Pwedeng ang farm gate tumaas ng mga 17 pesos lang. So ang mangyayari niyan, eh, pwedeng delivered sa miller baka nasa 19 to 20 pesos yan na palay. So with that, eh, yun ang computation dun sa 35% nung presenta natin last week. Yung per hectare kasi, i-explain lang natin, nung nagmi-meeting tayo last week, sinabi natin yung production cost nasa 60 to 65,000. Sabi ng DA, ni Usec Chris, 60,000 daw yung production cost. Okay. Sabi namin, 60,000 ang production cost. Dapat ma-explain sa presidente magkano sa 10 pesos kung ang palay ibibili sa magsasaka ng 10 pesos. Average natin sa ating nationwide is 4.2 tons. So 42,000 yun. Di ba? So makukuha lang magsasaka. Pero yung total expenses kung 60,000, lugi yun sa magsasaka ng 18,000.
Oo. Oo.
So yung pa lang dapat yung explanation sa presidente dapat simplified na gano'n para ano kaagad, malaman kaagad bakit sinasabi natin lugi yung magsasaka. So dapat eh, yung approach ng NEDA eh, dapat eh, maganda yung pagka presenta para at least eh, malaman ng presidente ang situation ng mga magsasaka.
Pero Pero ang, correct me if I'm wrong dito, ano, President So, ang nagdidikta ng presyo ay yung pribadong trader.
Yeah. Manong Ray, kasi ano eh, ang NFA kasi, ang nabibili sa merkado is 2% lang, no? Yung 98% yung trader. Yung trader naman, siyempre, titingin yon. Bibili ba ako ng palay o mag-import na lang? Bibili ako sa import na lang.
Mhm.
Dahil kung yung imported, mabibili ko sa 25 pesos, no, na bigas na,
Mhm.
eh bakit pa ako maghihirap na bibili ng 12 pesos na?
Palay.
Di ba?
Mhm, mhm, mhm.
Umbrahin pa ako ng magsasaka.
Mhm.
Kaya sabi nila, eh, hindi na rin kami bibili ng palay. Yun ang malaking problema. So, yung import na lang iano namin. Kaya yung gumalaw for the past month, yung imported gumagalaw. Yung local na iwan sa mga miller dahil mababa yung presyo ng import.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, nangyari, yung taripa na nakukolekta, nabawasan na, yung gumagalaw pa yung imported rice. Yung ayuda sa magsasaka, nabawasan din.
Yun.
No?
Okay.
Kagaya ng last year, kung sana na hindi binaba yung taripa, may additional 15 billions tayong nakolekta, additional from July to December.
Mhm. Mhm.
Sana yung 15 billions na buhos sa ating mga magsasaka yun. No?
Mhm. So,
Na in terms of cash.
sa tingin nyo, President, so napapanahon na, tama ba na itigil na muna itong recommendation? Sabi nga ng DA, recommendation nila eh. Stop muna sa importation of rice. Napapanahon na ito or is it too late?
Ang tingin ko ano eh mas importante yung tariff na itaas, no? Kasi kung itaas yung tariff, wala tayong nakikitang mas mababawasan yung importation, yun ang nakikita natin.
Mhm.
At mabibili yung ating palay. Yun ang at tamang halaga.